Hello everyone, good morning and welcome back to our channel, MOMCEL'S VLOG. And for today's video ay magra-round lang po ako dito sa aking mga alaga. At dahil umulan-ulan nga po nung nakakaraan, kaya alam ko may mga konting problema, kaya ayan, tara samahan niyo po ako. Po natin tong aking mga alagang desert rose. Ayan, nagsisimula na silang mamulaklak. Tingnan nyo ang mga bulaklak niya, napakaganda. Alam niyo po ba na napakarami ko talagang mga alagang desert rose? Ayan, papakita ko po sa inyo. Ito nga po ang mga alaga ko, napakarami po niyan. Nakita niyo po ba yun hanggang doon? Ayan. Kaya po nyo nakikitang parang tuyo yung mga sanga niya ay dahil nagdormant po siya nitong nakaraang tatlong buwan ng winter. At ito nga po, before pong mag-spring ay nag-pruning na po ako sa kanila para ire-ready ko po sila sa pagdating ng spring. At magbubulaklakan na po sila. Ayan. Ayan na po, marami na po akong na-pruning. Ayan. At ito po yung mga binukod-bukod ko po na magaganda po talaga ang mga bulaklak nito. Ayan, tignan nyo po ang bulaklak niya, napakaganda. Ayan, yung panahon po, tignan nyo oh, parang mag-uulan na naman po. Dito naman po tayo sa aking mga alagang cactus. Ayan, nagkaroon na po ng bulok-bulok to oh. Pero meron siyang anak. Ayan oh. Ito bakit nagkakaroon kaya ng itim-itim? Hmm? Puting-puti siya nung nakaraan. Ngayon may itim-itim na oh. Ang cute ni Snowcap. Oh, tingnan nyo. Ayan, check lang po natin. At mamaya ko na sila aayusin.
At ito po, oh, parang may problema po. Ayan, oh. Nabulok na. Ayan. Buti na lang meron pa akong ibang mga ganito na ilalagay uli dyan. Hmm? Ayan, talagang nabulok sila eh. Hmm? Kasi dalawang beses nga pong malalakas na ulan. Ngayon lang po nangyari to sa kanya. Ito'y pinababayaan ko po di ito kahit po may tag-ulan dito. Pero ngayon, ito na siya oh. Nagkabulok-bulok na talaga. Ito. Dali naman po itong tumubo. Ayan. Ganyan po ang nangyayari pagka nag-uulan ng dire-diretso. Kaya po ako pagka nag-ulan po ng ganyan, ako'y namamasyalan na kagad sa aking garden. At syempre po, pagka may problema, meron namang nakakapagpasaya sa akin. Pag nakita ko po ang mga bulaklak nitong mga alaga ko ay natutuwa na po ako. Syempre, alam niyo po ba na ayaw kong mag-alaga talaga ng cactus, pero nung nakikita kong ang klase ng mga bulaklak nila ay napakaganda. Ayan, tingnan niyo, nakapag-alaga tuloy ako. At, at yan nga po, meron pang mga namumulaklak dito. Nasa ground lang po ito. Maganda naman po yung kanyang mga bulaklak, kaya ayan, pinabayaan ko na lang siya dyan. Tingnan nyo oh. Ganito po pala yung mga bulaklak niya. Ang gaganda. Yan, tanggalin lang po natin to. Alam niyo po, napakaganda ng mga bulaklak ng mga cactus, pero pag namulaklak po ito, tila isang ano lang, gabi po sila mamumulaklak, tapos makikita niyo siya kinaumagahan, maghapon po yan, wala na. Ganyan, mabilis po siyang mamatay. Eto, nandito naman po tayo sa aking mga prinopagate na mga bougainvillea. Napakaganda na ng mga bulaklak nila, oh. Mga nagbubulaklakan sila dito. Ayan. Dito naman po tayo sa aking mga alagang trailing succulents. Ito po si Trailing Jade. Nag pa-purple po siya kapag ka nai-stress. Ayan, oh. Ayan, napaka ano na nila, oh. Haba-haba na nila.
Ayan, ang gaganda ng mga ano nila, oh. At ito, mayroon na pong mga bulaklak. At ito guys, yung aking succulents na napakatibay. Ayan. Ito, ulanin po at arawin po dito yan sa pinagkakalagyan niya. Hindi ko po ito niriripat, hindi ko talaga iniintindi. Hindi ko masyadong dinidiligan. Pero tignan nyo naman, oh. Talagang still very healthy pa rin siya. At mm, ayan, dire-diretso po yung kanyang pag-spread ng kanyang mga succulents. Parang damo na rin po, tignan nyo, oh. Oh. Pero napakaganda niya. Kaya lang, palibasa nga po, mabilis siya magparami. Ito naman po si plant, uh, ghost plant. Ayan. Ito rin po, ganyan din po siya. Hindi rin, kahit hindi nyo rin siya pansinin, talagang didire-diretso yung kanyang pag, uh, pagtubo. At dito naman po tayo sa aking mga alagang indoor plants. At yan nga po, ito, ito po si Golden Pothos ay nasa loob po ng aking bahay dati na inilabas ko lang uli. Kasi po napansin ko namumutla po dun sa loob ng bahay. Kasi wala po masyadong liwanag na nakukuha, kaya inilagay ko po siya rito. Kaya lang natamaan din siya ng sikat ng araw. Ayan, tingnan nyo. Pero okay lang yan. Ayan. At ito naman po yung ginawa kong nag-graft po ako. Nag-try po ako mag-graft ng aking bugambilya. Pero hindi po successful. Ganun talaga. Bago lang po kasi ako nag-aaral-aral nito. Sa mga desert rose po, pag ako nag-grafting, okay na. Madaling tumubo. Pero ngayon, ito pinag-aaralan ko po siya. Pero hindi successful. Ganyan talaga, try and try. Ayan. Dito naman po tayo sa aking mga alagang aglaonema. Napakaganda. Hindi nagtatampo kahit hindi siya pasyalan. Ayan, dilig-dilig lang. Ilan beses ko na pong sinabing magpo-propagate ako nito, pero pag nakikita ko po siya, napakaganda niya sa pagiging, yan, lush niya.
Lagi pong nauudlot yung pagka, pagpo-propagate ko po. Ganyan talaga. Tingnan nyo, oh. Mahirap namang siyang galawin. Kasi maganda na po siya. Bakit ko pa popropagate? Tingnan nyo, oh. Napakaganda. Ni hindi ko po pinapalitan ng lupa, eh nagta-thrive siya, oh. Ito yung aking kalateya. Oh. Ito, buti pa ito na ano ko eh. Napalitan ko na po ng bagong lupa. Ito po talaga lagi ako nauudlot. Baka kasi magtampo pagka ginalaw ko siya. Kaya pinababayaan ko na lang ganyan. Ayan, okay naman sila rito. Oh, gumaganda kahit hindi mo alagaan. Pero yung nasa sulok na yun, ayan, tingnan nyo lanta. Ibig sabihin, hindi siya nadidilig. Talagang hindi siya nadidilig. Tuyong-tuyo yung kanyang ano, oh. Si, si Peace Lily po ito. Teka, mamaya na, mamaya ako magdidilig. Ito po kahit ito hindi ko rin ginagalaw, oh. Ang dami niya ng mga anak-anak. Nako. Kung meron lang manghihingi ng mga halaman, bibigyan ko. Yung malapit lang dito. Para mabawasan ng mga halaman. Ayan, tingnan niyo po itong isang to. Nalanta na siya pero ayan, may bagong sumisibol po. Talaga nagpipilit siyang mabuhay. Ilang beses ko na sinabi na maglilinis ako dito pero hanggang ngayon, ayan, wala, walang linis na nangyayari. Busy-busy talaga eh. Kasi kaawa na yung katawan ko. Ayan, okay na. Okay na siya uli. Magpapanibagong ano na naman to. Tubo. Ayan o. Nag-healthy-healthy na naman siya eh. Napakalago po nung araw nito pero nga ayan, napabayaan ko. Tingnan nyo na, na ano sa nabulok. Ayan, bibisitahin ko naman po yung aking alagang orchids dito. Ayan. Ayan, tignan nyo, namumulaklak din sila. Ang gaganda ng mga bulaklak na inilalabas niya. Katulad nito, oh. Ayun, ang bulaklak niya, oh. Ayan, ang ganda-ganda.
Hmm. Ito pong mga alaga kong orchids ay bihira ko pong mapuntahan. Kaya nakita ko na nga lang, ganyan. Minsan, binibigyan ko sila ng mga fertilizer. Kaya siguro sila, kahit hindi ko sila madalas pasyalan, eh, ayan, maganda, maganda pa rin sila. Gumaganda pa rin at namumulaklak. Tignan nyo, oh. Hindi nga lang ganun kasigla ang mga bulaklak. Ay, eto po, ma at ma, ano na to, luma na yung bulaklak niya, kaya ayan, oh. Matagal na nga po pala tong bulaklak na to. Ayan yung mga bagong namumulaklak nandiyan. Ito po yung isang klase ko ng orchids. Ayan, na-surprise po ako dahil nakita ko po na may bulaklak ng ina, inililitaw. Ayan, oh. Ayan po, pagka namulaklak po ito, napakaganda po nito. Ayan, mga bulaklak po iyan. Yan po yung parang shower po. Kung, ah, hindi ko alam kung anong kulay nitong bulaklak na ito, pero napakaganda po talaga. Para pong isang ano siya na, ayan, kumpul-kumpul. Ayan. Basta pagka namulaklak ito, ipapakita ko po sa inyo. Napakaganda niyan. Tayo sa kabila. At ayan, ito meron na rin bulaklak, oh. Tingnan nyo ang kanyang bulaklak. Napakaganda. So ayan guys, nakapag-round na po ako at nakita ko nga po kung sino ang nagkaroon ng problema dahil sa pag-ulan-ulan at kung sino po yung mamumulaklak na at nagpakita, at nagpapakita ng mga magagandang bulaklak. At ayan, sana nagustuhan niyo po itong aking ginawang video at please don't forget to subscribe, likes, and share my channel, and see you on my next video. Bye-bye!